Muli isang mapagpalang araw sa ating lahat. Muli po tayo nagbabalik sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. At tayo po ay nasa ikapitong kabanata na ng ikatatlong aklat ng Lumang Tipan. At ito po ay ang aklat ng Leviticus. Ngunit bago po tayo magpatuloy, tayo po muna ay dumulog sa isang panalangin. Panginoon naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli po kami nagpupuri at nagpapasalamat sa iyong dakilang uh, pangalan, Panginoon. Salamat, Lord, sa inyong uh, walang sawang paggabay at pagpapadama ng inyong pag-ibig sa amin. Patawad, Lord, sa aming mga pagkukulang. Patawad sa aming mga pagkakasala. Dalangin namin, Panginoon, ang inyong patuloy na pagsama at paggabay sa aming pag-aaral. Dalangin namin, O Lord, na ikaw ang patuloy na maparangalan sa Espiritu at katotohanan. Sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Verse one to seven. Mga tuntunin tungkol sa handog na pambayad sa kasalanan. Ito naman ang tuntunin tungkol sa handog na pambayad sa kasalanan. Ito ay ganap na sagrado. Ang handog na pambayad sa kasalanan ay papatayin sa lugar na pinagpapatayan ng mga handog na susunugin. Ang dugo nito ay ibubuhos sa paligid ng altar. Actually po, napakaganda po ng version nito pag ito ay binasa natin sa English, no, translation. At ang sabi po doon, this is the law of the trespass offering. Ano ba yung trespass? Ano po? Yung trespass po ay uh, salita, no, na tumutukoy sa kasalanan, no? Ang trespass or trespassing, alam po natin ito, yung salitang ito, yung uh, may kahulugan siya na law, unlawful crossing of boundaries, no? Pumapasok ka doon sa Uh, boundary na ng iba. Wala ka ng ano, wala ka ng, hindi mo na yung saklaw. And yet, uh, ikaw ay uh, walang kapahintulutan, no, na makapasok no, sa lugar na yon. At alam po natin na ang Panginoon ay may uh, talagang certain boundaries, no, sa kanyang mga nilalang, no, maging sa tao. Ang Diyos ay mayroong binibigay na tiyak na hangganan ng tao, no? Uh, at ganoon din naman ang Uh, kumbaga, sa kapwa or maging sa anuman bagay, no? Then makikita natin, may limit na binibigay ang Diyos sa atin. And verse three, sabi po dito, ang lahat ng taba nito ay bubukod at ihahandog taba ng buntot, tabang bumabalot sa laman, ang dalawang bato, at ang taba nito, ang taba ng balakang at ang taba ng bumabalot sa atay. Lahat ng ito'y dadalhin sa altar at, at susunugin ng pari bilang handog na pambayad sa kasalanan kay Yahweh. So, verse six, ang matitira ay maaaring kainin ng mga anak na lalaki na kabilang sa angkan ng pari, ngunit hindi kakainin sa isang sagradong lugar sapagkat ang pagkain ito'y napaka-banal. Iisa ang tuntunin na sa handog na pambayad ng kasalanan at sa handog para sa kapatawaran ng kasalanan. Ang kukuha ng handog na ito ay ang paring gumaganap sa paghahandog. Dito po mababasa natin, no, sa verses one to seven, ang mga hayop na inihahandog ay susunugin sa altar at ang dugo nito ay kinakailangang iwisik sa gilid ng altar. Nabanggit din po na uh, ang taba, ang buntot at ilang bahagi ng laman loob, no, maging ang bato nito, uh, at iba pa ay susunugin sa altar bilang isang mabangong samyo or sa mabangong amoy sa Panginoon. Ang natitirang karne ay maaaring kainin ng mga pari sa banal na lugar. Verse eight, ang balat ng handog na susunugin ay ibibigay rin sa paring gumanap sa paghandog. Gayon din ang mga handog na pagkaing butil na niluto sa pugon, sa ihawan o pinirito sa kawali. Ngunit ang natirang handog na harina, maging ito'y may halong langis o wala, ay paghahati-hatian ng mga paring mula sa angkan ni Aaron. Dito po nakikita natin, no, na merong karapatan uh, ang mga pari, no, uh, sa ibang bahagi ng uh, handog. Yan. So ang balat ng handog na susunugin ay mapupunta sa paring nagsasagawa ng handog. Ang bawat handog na butil na niluto sa pugon, kawali o girdle ay maaaring or magiging sa pari na nag-alay nito. Ang lahat ng handog na butil, maging walang pampaalsa o may pampaalsa, ay ibabahagi sa mga anak ni Aaron. Verse eleven to twelve, ito naman ang tuntunin tungkol sa handog pangkapayapaan. Kung ito'y inihandog bilang pasasalamat, ang handog ay sasamahan ng tinapay na walang pampaalsa. Ito ay maaaring makakapal na tinapay na yari sa harinang minasa sa langis o maninipis na tinapay na pinahiran ng langis o tinapay na yari rin sa harinang minasa sa langis. Ang mga ito ay isasama sa tinapay na may pampaalsa at sa handog pang pangkapayapaan bilang pasasalamat. Ang bawat uri ng tinapay ay magbubukod ng isang ihahandog kay Yahweh at ito'y kukunin na par, ng paring nagbuhos ng dugo ng handog pangkapayapaan. Ito pong handog ng kapayapaan ay una nang na-mention, no, or nabanggit doon sa chapter three. Dito po mapapansin natin, no, bakit mayroong tinapay na walang pampaalsa at may tinapay na may pampaalsa. Kasi 'di ba yung unang mga tala- kabanata na banggit dito natin na kailangan walang pampaalsa. So dapat po maging maliwanag, no, na itong mga pagkain o tinapay na walang pampaalsa, ito po ay peace offering ceremony, no? At hindi ito i-offer sa altar. Yan. Samantalang yung walang pampaalsa po ay talagang sinusunog po sa altar. Yun. Verse fifteen, sabi dito, ang laman ng handog pangkapayapaan bilang pas- pagpapasalamat ay kakaining lahat sa araw ng paghahandog. Walang dapat itira para kinabukasan. Ngunit kung ang handog pangkapayapaan ay panata o kusang loob, makakain iyon sa araw ng paghahandog at ang matitira'y maaaring kainin sa kinabukasan. Kung mayroon pa rin natira sa ikatlong araw, dapat nang sunugin iyon. Kapag may kumain pa nito, ang handog na ito ay hindi tatanggapin at mawawala ng kabuluhan. Iyo'y magiging kasuklam-suklam at pananagutan. Pananagutin ang sinumang kumain niyon. So mapapansin po natin dito, ang handog ng pakikipag uh, payapaan ay maaaring maging handog ng pasasalamat. Handog bilang pagtupad ng panata o voluntaryong handog. Ang mga ito ay sinasamahan ng tinapay na walang pampaalsa at mga tinapay na may pampaalsa. Yun po yung kanina binanggit ko. Ang laman ng handog ng pasasalamat ay dapat kainin sa araw ng pag-aalay, ngunit ang matitira mula sa handog na panata o voluntaryong handog ay maaaring kainin sa ikalawang araw. Anumang natira pa sa ikatlong araw ay dapat sunugin sa apoy. Yan. Bakit kaya? Ano po? Kasi po, ang nais ng Panginoon ay uh, fresh, no? Yung uh, uh, fresh, ayaw niya ng luma. Ayan, yan po talaga yung ano yan. Even po sa atin, no, ang nais ng, ng Panginoon sa atin, yung lagi at sariwang pakikipag-ugnayan natin sa Kanya. Okay? So, ang, ano pang sinasabi dito? Ang sabi pa po dito ay, may mahigpit na tagubilin na huwag kakainin ang laman ng handog na hindi malinis. So, talagang dito makikita natin, our God is a holy God at ayaw niya po ng marumi, no? He wants uh, something from us, or ang lahat ng mga papasok sa bibig natin, maging ang lalabas ay dapat may kalinisan.
Verse nineteen, ang handog na karneng nadampian ng anumang bagay na marumi ay hindi dapat kainin. Dapat itong sunugin. Ang sinumang malinis ayon sa batas ay maaaring kumain ng karneng ito. Ngunit ang kumain ng karneng handog pangkapayapaan ng di nararapat ay ititiwalag sa bayan ng Diyos. Ayan, ititiwalag sa sambahayan ng Diyos ang sinumang makahawak ng marumi, tao, hayop o anumang bagay na karumal-dumal. At pagkatapos ay kumain ng handog, uh, handog ng kapayapaan. Dito po talaga, no, bago tayo uh, makisalo, no, doon sa fellowship, dito po nire-required yung kalinisan, yung purity. Sa atin naman ngayon, kailangan ayos yung puso natin, no, bago tayo makilahok sa pagtitipon, maging sa pag-aalay sa Panginoon. Verse twenty-two, sinabi pa ni Yahweh kay Moises, sabihin mo sa bayang Israel na huwag silang kakain ng taba ng baka, tupa o kambing. Ang taba ng hayop ay kusang namatay o nakusang namatay o ang hayop na niluray ng kapwa hayop ay maaaring gamitin sa ibang bagay, huwag lamang kakainin. Kaya ang sino mang kumain ng taba ng hayop na inihandog kay Yahweh ay ititiwalag sa sambahayan. Ang, at kahit saan kayo naroon, huwag kayong kakain ng dugo na ng anumang hayop o ibon. Ang sino mang kumain ay ititiwalag sa sambahayan ng Diyos. So, dito po mapapansin natin ang mga Israelita ay pinagbabawal ng kumain ng mga taba ng hayop na inihandog sa Panginoon. Ipinagbabawal din ang pagkain ng anumang dugo at ang sinumang lalabag ay ititiwalag sa bayan. Okay, mula sa bayan. Sabi din po dito yung karapatan ng mga pari sa mga handog ng pakikipagkapayapaan. Ano po? Yan ay matatagpuan natin sa verse twenty-eight to thirty-six. Ang dibdib at kanang hita ng handog ng pakikipagkapayapaan ay ibibigay sa pari. Yan. So sa pari po siya mapupunta. Ang alituntunin ito ay panghabang buhay na kautusan para sa mga pari mula sa mga anak ni Israel. Verse thirty-two, ang kanang hita naman ay ibibigay sa paring nagbuhos ng dugo sa altar at nagsunog ng tabang handog pangkapayapaan, sapagkat inuutos ko sa bayang Israel na ang dibdib at ang hita ng hayop na handog pangkapayapaan ay ipagkakaloob kay Aaron at sa kanyang mga anak. Ito'y panghabang panahong tungkulin ng bayang Israel.
At dahil po dito, no, ang mga lingkod ng Panginoon sa templo ay gumagawa para din sa uh, maipangalat, uh, maibahagi, maituro ang salita ng Diyos. Ang sabi po ng First Corinthians nine fourteen, sabi po dito, sa ganyan ding paraan, ipinag-utos ng Panginoon na ang mga nangangaral ng magandang balita ay dapat matustusan ang ikabubuhay sa pamamagitan ng magandang balita. So dito po makikita natin talaga, kaya alam nyo yung mga Korean churches at ibang mga lahi, ano po, pagdating sa larangan ng salita ng Panginoon, uh, pag mga pastor, mga uh, tagapagsalita, wala silang ibang gawain or wala silang ibang trabaho kundi ang mag-aral ng salita ng Diyos at i-share ito, ituro ito. Yan, kasi nga po talagang ito ay isa sa pinakamabigat na responsibilidad, no, sa Panginoon at ganun din sa uh, tao. Verse thirty-seven, ito ang mga tuntunin tungkol sa mga handog na susunugin, handog na pagkaing butil, handog para sa kapatawaran ng kasalanan, handog na pambayad sa kasalanan, handog sa pagtatalaga at handog pangkapayapaan. Iniutos ito ni Yahweh kay Moises sa bundok ng Sinai noong, noong sila'y nasa ilang. Ng araw na ang mga Israel utusan ni Yahweh na maghandog sa kanya. So dito po mapapansin natin, no, yung law uh, ng mga kaloob, yung mga batas ng mga kaloob, yung kautusan patungkol sa mga kaloob, ay dito natin matatagpuan sa aklat ng Levitico mula sa chapter one hanggang chapter seven. Kaya kung ating pong itong iisa-isahin, no, yung uh, law of burnt offering, yung mga uh, handog na susunugin, no, yan ay makikita natin sa unang uh, kabanata, no? At kasama ang mga instruction, no, kung paano ito i- iaalay, no, sa Leviticus chapter one hanggang chapter six. Chapter six, dyan po makikita natin yung burnt offering, no, yung handog na susunugin. Nandiyan sa, sa Leviticus chapter two hanggang chapter six din po ay makikita din natin yung grain offering, grain offering, yun yung mga butil, ano po. Yung Leviticus chapter four hanggang chapter six naman, ito naman yung sin offering, no, yung uh, alay para sa kasalanan. At sa Leviticus chapter five hanggang chapter seven po, ito yung trespass offering. So, uh, marami po tayong uh, matututunan pagdating po sa offering dito sa aklat po ng Leviticus. Pagdating po ng uh, The consecrations, ano yung pagtatalaga, uh, dito makikita natin, dinescribe ito, no, sa aklat po ng Leviticus chapter five, pati yung mga portion na isiniset aside, no, or itinatangi ng Panginoon para sa mga pari. Yan ay mababasa natin dyan sa chapter five hanggang chapter seven. Ang peace offering ay mababasa po natin sa chapter three hanggang chapter seven din. So ulit-ulit po ito, no, nauulit siya, hindi lang na naitatala doon sa isang uh, chapter or hindi lang um, isang chapter lang yung peace offering, hindi po, kundi siya ay nauulit. Yan. Mapapansin po natin na sa dami ng uri ng kaloob or handog, no, um, ang ating Panginoong Hesus po ay na-overcome na, no? Uh, na-fulfill niya na ang paghahandog, no, para sa anumang uri ng kasalanan. Kaya nga sabi po dito sa Hebreo chapter ten verse twelve, ngunit si Kristo ay minsan lamang naghandog para sa mga kasalanan at iyo'y sapat na. Pagkatapos ay umupo siya sa kanan ng Diyos. So dito po makikita natin, no, na wala nang haing maihahandog pa, no, na para sa ating mga kasalanan ngayon. No, hindi na natin to pwedeng gawin pa or ulitin pa kasi wala na tong effect. Dahil yung paghahandog o pag-aalay ay ginawa na ng Panginoong Hesus minsan lamang, no? Minsan lamang. Pero para sa lahat, at ito po ay sapat na. Sabi po sa Efeso lima dalawa, mamuhay kayo ng may pagmamahal tulad ni Kristo dahil sa kanyang pagmamahal sa atin, inialay niya ang kanyang buhay bilang mabangong alay at handog sa Diyos. So dito po talaga makita natin na lugod ang Diyos sa alay na buhay ng ating Panginoong Hesus. At dahil doon tayo po na naniniwala sa ating Panginoong Hesus ay na-reconcile na, no? Na-restore na yung ating dating kalagayan sa ating Panginoong Hesus. Kaya naman mga kapatid, isinulat ang mga bagay na ito upang ipabatid sa atin na tayo ay ganun na lamang kahalaga sa Diyos, kung saan talagang yung sacrifice uh, ay ipinagkaloob niya, no, para sa atin, para sa katubusan ng ating kasalanan, para makamtan natin yung kapayapaan, para makamtan natin yung buhay, yung kapatawaran at kalinisan na nagbubuhat sa Ama. Kaya naman po mga kapatid, dapat ay makita natin ang kahalagahang ito at patuloy tayong mamuhay na may kabanalan ayon sa nais ng Panginoon. Kaya sana po natuto tayo at meron tayong magandang um, pabalik-balikan na, na, na ginawa ng Diyos sa buhay natin. Kaya sana po ang lahat ay napagpala at muli kay Jesus ang papuri.